Naniniwala naman ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na sagot sa namumurong problema sa kagutuman ng bansa ang ipinatupad nitong Walang Gutom Nutrition Education Sessions. Paliwanag ng kagawaran, mahalagang matutunan rin ng bawat benepisyaryo ang tamang nutrisyon bukod sa mga natatanggap nitong benepisyo. Ang iba pang detalye ihahatid ni James Galange.
Naniniwala ang Department of Social Welfare and Development o D S W D na maaaring makatulong sa bawat pamilyang Pilipino ang ipinapatupad nitong Walang Gutom Nutrition Education Session sa namumurong problema ng kagutuman sa bansa. Paliwanag ni D S W D Undersecretary Edu Punay, bukod sa mga benepisyong kanilang natatanggap, mahalaga rin na magkaroon sila ng sapat na kaalaman tungkol sa tamang nutrisyon. Sa ginanap na pagbubukas ng Walang Gutom Program Cook-Off Challenge, tinuruan ng mga benepisyaryo ng ilan sa mga pamamaraan na malikhaing paggamit ng mga sangkap na maaari itong ihain sa kani-kanilang hapagkainan. Habang ang naturang programa naman ay isang makabagong estratehiya ng kagawaran upang isulong ang tamang nutrisyon at malusog na mga kaugalian sa pagkain sa mga benepisyaryo at kanilang pamilya. Makatatanggap naman ng buwanang food credit na three thousand pesos ang mga benepisyaryong dadalo sa mga sesyon ng naturang programa. Target ng D S W D na maabot ang nasa seven hundred fifty thousand pamilyang kulang sa pagkain pagsapit ng taong twenty twenty-seven. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.